So ngayong araw guys, mangawil ulit kami ng ano, ng mga rabbit fish or or kahit ano, samaral, danggit. So mangawil kami ng mga ganitong isda oh. Yan. So ang tawag dyan ay samaral guys. So try natin guys, pamain ay isda. Mga ganitong klaseng isda guys. Pero mas maganda pa, mas magandang diskarte dyan guys, isnag. Isnagin or saranggat. Pero sa ngayon, tatry muna natin yung isda. Pag wala, sasaranggatin natin guys. Yan, kasama natin ang aking partner,
Hello.
si Kulot. Tsaka yung ating mga tropa.
Welcome back.
So try natin guys, let's go. So pain tayo guys. Yan yung ginagamit kong pain. Ay yung kawil, five seventy-two. Or pinakamaliit na kawil. Kahit ano. Basta pinakamaganda yung maliit. Diyan ako. Dito tayo buddy. Readers, mahuli natin dito.
Tagki siya ng mga alas diyes na. Ayos lang yung nakarga yun. Nakaraan niya, inulan, kargahan ko ah.
Oh, yun. Huli. Huli buddy. Ito bugaong na naman yata. Ay hindi.
Kilo ah. Sini ka.
Sarap lang yung makatinik.
Yan. Sarap ng mga tinik. Guys, oh, huli guys. Kikiro.
Ito ba iba, malalaki na pagkahuli nila. Pamanahin ko kaya yan.
Ah, malabo man boss.
Ha?
Kita ba yan? Malabo? Guys, huli. Ay, puta, lapo-lapo.
Ha?
<laughs> Lapo-lapo guys. Habol ako ng lapo-lapo ah, kahit dito sa ilog ah. Dalawa sana. Nakuha ba yan? Dikit mo sa akin.
Mm.
Guys, oh. Para magpapaka. Kunin ko man. Aswang yan eh. Guys, huli guys. Suka siya ng kanin ah. Guys, oh. Huli.
Yan na, malaki na yan.
Wala, malaki yan to.
Malaki na yan, mahaba yung sili.
Hindi ko lang ginapursa kaya yung kawil nito five seventy-two.
Hilahin mo na nylon mo.
Huli guys.
Yan naman tayo, kompetensya naman ito sila eh.
Mga professional.
Tugutin ko pa yung nylon mo.
Mga professional ba naman yan? Guys, nakadali tayo ulit guys.
Nakaraan, ilang kilo yan doon mo sa bayan bininta?
Muslim siguro nagkakain.
Maulan kasi.
Yun. Harang.
Wow, summer.
Kita ko muna.
Guys, oh, huli. Ha? Oh, sunuan yan, di ba? Huli guys. Ayun, huli.
Yun. Oh, what's that?
Guys, oh. Lunok, kaya niya rin pala lunokin yung five seventy na kami. Huli na naman guys. Huli na naman guys. Score, ano na yan, sister? Aray, lunok na lunok patay ka ng bata ka. Naiwan yung kawil. <laughs> Ayos guys, huli guys. Boy, pahinga ko sa kawil boy. Kaya ulit sa kawil pag lang. Alin?
May baon kayo?
Tunaw?
May baon?
Hmm. Expert na. Expert eh. Ayan oh.
Yan na, malalaki na.
Dali na.
Saan yung kwento doon?
Eh, no, may may tunnel kung mangayo ka man ba mag bakal ka man.
Yun na, ipit.
Hindi makainin pa yung malaki mo.
Ha?
Hindi makagat yung malaki mo.
Wala, yun. Ano na to? Nakahuli na rin sila.
Nga ni ano daw wala yun na mata na ako pero wala niya.
Ito guys, oh. Huli na naman. Kinakain din yung malaki. Kanina yun na yung nakakahuli sa taas.
Ito ako ito na ako dyan kahit hindi nga magano, gatingin lang sa akin na gatigil nga ako nabigyan ng hindi nung maghintay ka mag-isip.
Sisong!
Pag pinitik-pitik kasi, tapos natanggal na yung laman, palitan mo na yun.
Tong!
Kahit yung diba pinitik-pitik, tapos hindi na kumagat, palitan mo na yun.
Oh, bitaw.
Hindi na na ikan.
Hindi na maluto to.
Yan na na yun.
Oh.
Paspas nga, paspasan gini.
Guys.
Tong. twenty. Pera mo na twenty, be.
Come tayo dut. <laughs> Nakahuli siya guys.
Magaling mo pala si Luis eh.
Grab.
Kain din pala siya sa isda eh.
Kain siya pa kahit saan.
Hmm. Saan lang boy? Sa pangamay lang?
Sa pangamay lang yan. Kailangan malambot yung kamay mo. Ay! Danggit pag malambot ang kamay mo.
Ah, malaki dut.
Malaki? Wow!
Aha.
Matamaan ako.
Nakakuha din.
Matamaan ako.
Inangat ko yung kuwan. Inangat ko kinain.
Pag angat mo, kinain niya na?
<laughs> Salamat guys, salamat. Oh. Ibig sabihin sa taas lang.
Oo, kaya diba sabi ko sa'yo kanina, nakikita ko pa. Danggit yan.
Ah, ano?
Samaral.
Kilo yan.
Kikiro.
Kilo.
Hmm. Guys, huli guys. <laughs> Sarap.
Yung ulit mo ba?
So guys, binigyan kami ng ano, ng daing dito. Niluto na rin namin sa kanila. Yan, salamat pala kay tatay sa nagbigay ng daing. <laughs> Tayo, ano ang pangalan mo tay?
Richard.
Richard. Salamat sa kay Tatay Richard, binigyan tayo ng daing guys. So makakain na tayo guys. May dala kasi kaming sinigang, kaso lang sinigang namin parang ano na. Parang malamig kasi nainit eh. So yung kanina isa dito. Dito diba?
Yung.
Yung kanina isa?
Ah, andyan sa labas lahat. Sa bag ko.
Ah, wala dyan.
Pag yung kabila. Oh, kain na kain.
Kahit ako lang tao na sana.
Ha?
Kahit ako lang tao na.
Ha?
Kahit ako lang tao lang ba? Martoyin ka. Hindi sana sa atin eh. Hindi ng Pilipino talaga.
Na maalat?
Hindi. <laughs> Sarap.
Wala. <coughs> Sabi ka sarap. Nagas pa dyan po.
Ayun guys, wala pa kami nahuhuli ngayon. Ilang oras na kami dito. Ayun o, timo, nagtitsagaan na to <laughs> sila. Tsagaan nyo na lang daw yan dyan o. Hindi kami mahuli lang. Ito kasi may, may ano kami, katabi kaming building. Ayun, malaki. Super pera ito eh.
Unitop yan, blue.
Ay, ito, yun ito, ito kabila. Wala kami nahuhuli.
Dito kami sa ano, sa Kalayaan, sa West Philippine Sea. So, sa silong ng barko ng mga China. So yun guys, sibat na kami guys. Bali, dito na rin kami kumain sa bangka nila boss. So sibat na kami guys. Ito yung mga nahuli natin. Oh. Mga ano, mga ano to? Ah, uh,
Rabbit fish.
rabbit, hindi, hindi rabbit fish yan, ano? Samaral. Ay, hindi samaral.
Ulitin mo. <laughs> Ulit.
<laughs> Yeah. Ah, ano ba ito? Kikiro. Yan, kikiro guys. So, daingin na lang natin sa bahay guys. So, sama, maraming salamat sa mga nanood hanggang dito, kay Sabang Angler at sa mga O F W na nanood sa atin, kay Onji Palangka. Tsaka kay ano, kay sa Poblete family. Yan, thank you sa lahat ng O F W na nanonood sa atin. So hanggang dito lang guys. Kita-kits na lang sa bahay. Siguro dadaingin na lang natin to. <laughs> So sa mga nanonood hanggang dito, yan, maraming salamat. Yan ang mga ulan natin guys. So next natin episode ay ano naman, sure casting. Sana hindi na maulan. So yan yung naging spot natin guys. Oh. Yan. Yun yung mga naging spot natin. Tabi natin yung ano, Unitop o blue. <laughs> Blue, Unitop. So hanggang dito lang guys. Kita-kits next episode. Babush. Yan na guys, oh. Ito na lahat guys.
Ayos na guys.
So maraming salamat sa mga nanood hanggang dito. So hanggang dito lang yung video natin guys. Kita-kits na lang next episode sa Sabang Angler pa rin. So maulan guys, ayun o. Kaya hindi tayo makapag-fishing sa shore. Kaya hindi makapag-fishing sa shore guys dahil ganito ang panahon. So nakaraan madilim na talaga pero hindi naman bumabagsak yung ulan. Kaya yung video natin medyo malabo. So ngayon hindi masyadong hindi umulan ngayon ngayong hapon, pero kaninang umaga umuulan. So hanggang dito lang guys. Maraming salamat sa mga nanood hanggang dito. Kita-kits next episode. Babush!